Halos same lang rin sa kanya sa tuhod dahil sa paglalaro ng basketball.
Hmm.
Almost five years na. Eh, ano
Medyo magaling kang mag-alaga, ah.
eh, ayoko na talagang pilitin kasi may pamilya ako, may anak ako. Ayoko na mamroblema rin sila sa problema ko. Kaya ngayon, nag-aano ako, eh, nagtitinda ako ng almusal sa amin. Mamalengke, lakad ng lakad, nangangawit yung paa ko, tsaka pagka minsan may bubuhatin ako, mabigat talaga.
Hmm. Mahina. Mahina siya.
Tumi-twist, oo, naggaganon yung tuhod ko talaga.
Good. Hubarin mo yung shoes mo. Okay. <clears throat> Balik natin yung lakas. Eh, nalala. Yung bata, nakakalaban mo na ba yun?
Ay, hindi ko na. Ayokong kalaro yun. Mahusay yun. Ano lang tayo, tamang laro-laro lang sa mga mababa, mababang pustahan. Hindi tayo umaangat ng mm, kilala ko, mm.
Mm. Pero kilala mo yun? Yung may tattoo rito na medyo bata pa.
Kilala ko lang sa ano, hindi na kasi ako lumalabas ng ano kasi may pamilya ako eh.
Mm.
Focus tayo sa pamilya.
Ayun pala oh. Tuhod mo pala.
Yan oh.
Huli ko sa
Antipolo. Sino bang pinakamagaling sa Antipolo?
Olo. Marami, marami naman magaling pero hindi ko na masyado.
Anong class ka? Anong class ang nilalaro mo? Class C, Class D, Class A, Class B ka? Ano sa tingin mo?
Plus D.
Class D ka?
Mm.
Pwede na. Ang mahalaga may may bitaw na. Kasi mga Class D, medyo marunong-runong na yan.
Mm.
Para sa mga amateur na ano.
Dilim na ko eh. Di pa pwede.
Di ba pwede? Ako, oo.
Pwedeng
Oh, ano? Oo, oh, gaga. <laughs> Hindi, nagbumili ako ng bilyaran yan. Eh, kung magaling ka, di mamumugo tayo ngayon dun.
<laughs>
Eh, ako may-ari nun eh. Bumili ako ngayon eh. Eh, inaano pa ngayon, sineset up siguro, matatapos yan. Pang anong oras pa matatapos yan. Pero saglit lang daw yan, kalahating oras lang daw yun eh.
Saglit lang yun, brand new yun eh.
Kasi naka-konting level na lang yan eh.
Hmm.
Mm.
Pantay naman yung ano eh.
Tsaka may ano yun. Yung adjustment, may ano yun.
Ah, may adjustan.
May thread yun sa ilalim eh.
Kaya konting kailangan may level ka lang na maliit, okay na, pihit lang, no?
Yun, jack.
Hmm, para hindi ka na magtawag muna ng ano.
Pagkano, dalaw-dalaw ka rito.
Pwede.
Ilalaban kita dyan.
Ay, baka may matataas ang tira ng mga mga kalaro. Siyempre magsama na lang ako.
Ayun, pwede, padayuhin mo na
Kontakin mo ako.
Ah, sige, contact na lang.
lang sila.
Kontak. Sipa. Isa pa. Yan. Okay, sige. Try mong ilakad. Tap. Try mo ilakad. Subukan mo rin maghagdan ka. Oh. Susunod mo.
Five years.
Hindi, kahit side step lang.
Sige.
Side step kasi dito yung may ano eh.
Bumibigay.
Yung may problema sa ano ko eh, oh. Nararamdaman ko dito eh.
Sige nga, side step ka. Hmm.
Oo, nag, nagbibigil pa dito sa ano ko eh. Parang hirap talaga akong i-ano eh.
Sige, sige, subukan mo lang.
I-step by step eh.
Mm, sige, yun, sige, subok. Mm, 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 ha, ah, ah, hi, ah, ah, yeah, oh, yeah, <laughs> oh, oh, ah, oh. Mm. Sige, hanapin mo yung ano na yan, mali.
Dito ho. Talaga, tumutunog-tunog siya sa akin dito.
Meron pa?
Mm.
Mahiga ka. Kala ko wala na eh, kasi maraming hakbang ka na eh. Sige, higa kayo. Malalaman mo yan pagkasira pa. Konting, konting ganun mo lang, aray ka agad. Pero pagka pinipilit mo lang hanapin yung ano, ay binabalik mo sa dating lumang posisyon.
Ah.
Pero pagka lagyan natin ng bandage.
Kasi ano eh, oh. Lalo na pagka ini-step ko ng gano'n, parang may bumaba, buma, ay, ano, yung ugat, uma, oh, gumaganon.
Sige, step ka. Tugtog, gaganon. Sige.
Yung tulad nito, pagka inano ko, parang pin, pag pinwersa ko kasi siya eh.
Sige, sige, sige. Subukan mo para maganda yung uuwi kang walang problema.
Mm.
Doblehin natin ang ano, check up natin. Oh, okay naman. Babaguhin pa natin.
Wala, umaano talaga. Oh, tumutunog-tunog dito eh.
Sige, higa ka dito. Higa ka dito. Sige, mas maganda yung malaman natin kung
Tas, ano, lumiit na yung kaliwa kong legs eh.
ibabike mo to. Ibabike mo. Ito, puwersa mo to sa bike. Total, doon ka sa Antipolo, Cogeo. Ahon mo to. Okay, relax. Pagka ano ha,
Hindi kaya sa ano, kasi yung parang umangat yung dito ko eh, oh. Compare dito sa side na to eh.
o, higa ka, idol. Ganito yan. Ganito yan. Yung mga muscle-muscle natin, pag stress ang tuhod natin, ninipis yan, mawawala ng ano yan. Kumbaga, syempre, pag stress ang tendon, stress ang muscle, mawawala talaga siya.
Ano si Lawrence?
Pero makakabalik din yung mga yan pagka ayos na yung joint. Ayun lang yun. Okay?
Mm. Kasi hindi ko talaga, may ano kasi, buhay basketball rin ako eh.
Tapos, may ano. Mm.
Tapat kasi ng court namin, bilyaran. Kaya, <laughs> kaya doon talaga ako tumanda sa bola na yan.
Puro bola hawak mo, puro bola. Mm. Sipa mo. Saba. Okay, check mo ngayon ulit. Check mo. four eleven na, tawagan mo si Lawrence, kamo.
Uy, sabi mo.
Pasundo na kamo si ano, Eli. Ihatid mo na lang yan, Ron. Ay, hindi. Sige.
Tong, tawagin mo daw si Lawrence. Pasundo na si Ailey.
Chong cheng, chong cheng. Oh. Hmm. Sige, lateral.
Pero normal lang po ba yun na ano?
Na ano?
Yung pagka pinapwersa, para may tumutunog-tunog na ano, ugat.
Ganito yung upo ka, upo ka. Pag tumutunog, pag may tunog, basta walang pain, walang problema. Pero pagka, eh no, oh.
Mm.
Basta walang pain, pero pagka, ah, dali. May pain talaga. Pero pag tumunog siya, katulad yan, tumutunog sa akin, oh. Kahit hawakan mo, ayan, oh. Ayan, oh. Oh.
Mm.
Ayan, dami tumutunog. Pag walang pain, okay lang yun. Kung nakakaganon ka naman, walang problema yun. Pero pagka may pain, doon may problema. Okay?
Pero kaya pa kaya yung laro?
Kaya mo muna mag-establish yung position na yan.
Kasi para
Malalaman mo naman kung kaya mo na eh. O sige nga, ganun ka nga. Mm. Mm, mm. Oh, wala.
na ano naman.
Mm.
Mm.
Okay?
Okay, okay.
Sige.
Okay lang bang isabay ko na?
Ilan pa ba yan?
So.
Yan. Sa ano naman to? Sa singit to.
Ah, singit ba yan?
Sa singit to. Kasi, pag may problema tayo dito, minsan sumasakit doon.
Mm.
Pero yung ganito,
Oo.
yun ang sa tuhod. Okay?
Hindi mo
Yung, yung ganito.
goods.
It's na.
Goods na.
Okay. Hmm. Sige, piratin mo ng todo. Hmm. Hmm.
Kasi gusto ko pa maglaro eh.
Gumaya yung pakiramdam mo.
Mm, pakiramdam pati yung legs ko.
Okay, sige. Huwag ka na maligo today, ha?
Mm.
Bukas na.